Napakasipag tong asawa ko, mga master. Yan ang aking katuwang sa hanap buhay ko, mga master. Ang nag-iisa kong my only one wife all over the world. Nagupit din ako, mga master, oh. Hindi pa yan tapos. Sinummer cut ko pero lagyan ko ng design yung ulo niya para may forma naman. Kasi buhol-buhol yan kaya sinummer cut ko. Kaya lagyan ko na lang ng konting design. At ito naman ang aking asawa, nag-blower. Napakaangas. Masarap magtrabaho pag kasama ang asawa, mga master, di ba? Kaya kung ako sa inyo, mga master, isama niyo yung mga asawa niyo. Kasi parang masarap sa feeling na nasa tabi mo lang yung asawa mo. Magaan yung loob mo na magtrabaho. Wala kang iniisip kasi nandyan lang, nandito lang yung kasama mo, asawa mo, kasama mo lang. Ano, napakaangas. Hindi yan matakot sa aso, mas takot pa nga ang aso dyan. Lumalaban yan. Mas matapang pa yan sa ano, chow chow. Ano? Kahit matapang yan, love na love ko yan. Kaya kung ako sa inyo, mga master, mag-asawa kayo ng matapang, yung matapang pa sa chow chow. <laughs> Okay na siya, mga master. Nilagyan ko lang yung kunting design yung buhol niya. Yan o. Yan ang kuan. Fade away. Fade away we cut. Faded. Faded out. Faded. Fade away. Fade away. Cut.